Halos pang junk shop na nga pala tong Sniper Classic 135 na to noong nabili ko siya. Pero ngayon malapit na ulit tong maging itsurang brand new. Ngayong araw nga pala magsisimula na ako ikabit yung mga piyesang isasalpak ko para dito sa binubuo kong Yamaha Sniper 135 Classic. Bali papakabit ko nga pala ngayon yung Shipa tire dito sa nabili kong mag. At nung nakaraan nga lang maraming nagtatanong sa akin kung saang bansa daw gawa tong Shipa tire. Sa Taiwan nga pala yung unang factory ng Shipa, pero ngayon nilipat na sa Vietnam. Pasado nga rin pala sa quality control ng Pilipinas itong brand na to, kaya siguradong subok sa tibay. Kaya kung usapang quality lang naman, talagang lalaban din ang Shipa. At hindi nga lang pala sa Pilipinas nagbabagsak ang Shipa, meron din sa iba't ibang lugar ng Southeast Asia kagaya ng Myanmar, Cambodia. Balik muna tayo dito sa pinapakabit nating gulong. Bali may machine nga pala silang ginamit para iwas sikwat sa mag. At gumamit nga pala sila ng Bojak para mas mabilis matubeless to. Mahirap kasing ilapat, medyo manipis yung mag. Kaya nung naikabit na, syempre umuwi na rin agad ako para maisalpak na rin natin to kay Project Sniper. Pero bago yon, unang ikakabit ko nga pala ay yung center stand. Mahirap kasi magsalpak ng pyesa kung nakahiga tong chassis. Nang naikabit ko na nga pala yung ehe, nilagay ko na spacer dito sa labas, tapos lalagyan ko na ng clip para hindi umoga yung center stand. At binend ko nga pala yung clip para hindi matanggal, lalo na kapag tumatakbo na yung motor. At after ko nga makabit yung center stand, medyo may laban na to, makakatayo na rin siya. Kaya ikinabit ko na rin yung spring para medyo mabanat yung pagtayo niya.
So yun nga pala, pansamantala muna nga pala, ito munang front shock yung ilalagay natin para maitayo lang natin tong chassis para hindi tayo nagtutukod dito ng kahoy. Kasi palitin na rin to, ayan o, may gasgas na yung tube niya, so hindi na rin natin to gagamitin. Ang problema, hindi pa dumadating yung shock natin galing kay TRC. So pansamantagal, ito muna ilalagay natin. Babaklasin na lang natin pag dumating na yung front shock natin. Alright, try kabitan natin. Let's go!
Sa pagkakabit nga pala nitong front shock ng Sniper, kailangan mo lang tanggalin yung lock sa taas para maikabit mo dito sa tipos. Bale, allen lang yung ginamit ko dyan, hindi ko lang alam kung anong size. Tapos iikutin lang natin hanggang sa matanggal yung lock. Kaya nung naisalpa ko na, ilalak ko na rin dito sa taas para hindi uuga-uga to, lalo kapag magkakabit na tayo ng ibang pyesa, mahirap kasi yon. At nang naikabit na nga natin yung shock, ready na ikabit tong gulong. Medyo magdodobleng trabaho nga pala ako dito sa part na to dahil yung eheng in-order ko hindi pa dumadating, kaya yung kalawangin muna yung gagamitin ko. Medyo nanggigigil na kasi akong maikabit to noon pa, gusto ko na kasi makita kung anong kalalabasan ng tindig niya. At swing arm naman pala yung sunod na ikakabit ko. Bale hindi nga pala ako nag-plus, stock pa rin yung gagamitin ko. Plano kasi itong gamitin sa digmaang biyahe. Medyo masakit lang sa bulsa yung presyo ng stock swing arm, pero okay na rin to, at least kampante ako sa malalayong biyahe. At kung mapapansin nyo, karamihan nga pala ng piyesang sinasalpak natin ay puro kulay black. Dahil ang plano kasi dito, black and blue yung combination niya. At hindi pa nga rin pala dumadating yung order kong mono siya, kaya itong luma muna ikakabit ko. Pero wala pa naman tong tagas, kaya okay pa rin. Pero babaklasin ko na lang kapag dumating yung bagong order na siya. Medyo madedelay kasi yung video natin kapag inantay ko lahat ng piyesang dumating. At marami nga palang nagtatanong doon sa huli kong video kung magkano rin total na gastos ko dito kay Project Snaypee. Pasensya na kayo, sa ngayon Ngayon, hindi ko pa masasagot dahil ongoing pa rin tayo sa pag-order na ibang pyesa.
At
Mabalik muna tayo dito sa ginagawa natin. Bali, sinalpak ko nga pala yung lumang damper. Okay pa naman kasi wala pang mga sira. Tapos kinuha ko nga pala yung gomang spacer dito sa lumang flange. Bumili kasi ako ng bago, yung isasalpak ko dito. At dahil medyo may kalog na yung lumang bearing, sasalpakan natin ng bago. Kaya kumuha na agad ako ng grasa, pinahiran ko yung flange. At after nga pala natin mapahiran ng grasa, kumuha lang ako ng martilyo. Bali, bahagyang pupukpukin lang natin to hanggang sa mapalubog yung bearing. Ang diskarteng ginagawa ko pag nagkakabit ako ng bearing, side by side lang muna yung palo. Wala kasi ako ditong sinlaki nitong bearing para isang paluan lang, kaya side by side yung ginawa ko. At kumuha nga rin pala ako ng ehe para lalong mas maipasok ko sa loob, hindi na kasi abot ng martilyo. Kaya no choice tayo. At nang nailapat na nga natin sa loob, syempre ilalagay na natin yung spacer at saka itong goma. At bumili nga rin pala tayo ng bagong sprocket set, kasama na rin yung kadena, matatalas na kasi yung luma at saka hindi na babagay dito. Ang problema ko lang dito, medyo mahaba yung roscas, kailangan pa paputulan, pero ikakabit na rin natin para makita natin kung ano magiging itsura. Tatama kasi sa swing arm, lalo kapag umiikot na yung sprocket, mahaba kasi masyado. Baka may alam pa kayo na ibang diskarte para hindi na ako magpaputol. Ito talaga isa sa pinaka-challenging kapag ka bumubuo ng decambio, yung ibang pyesa hindi sumasakto. At bumili nga rin pala tayo ng CNC brake housing. Sobrang masalimot na kasi yung condition ng luma kaya hindi ko na rin ginamit. At sa wakas, moment of truth, pagbabatin uli natin yung chassis tsaka yung makina. Ito na yung time na pwede na natin silang buuin. Bali sa pagbubuo nga pala nito, meron lang tayong apat na ehe na ikakabit para maisalpak na natin tong engine dito sa chassis. Bali ang diskarteng ginawa ko rito, kumuha nga pala ako ng gulong, doon ko pinatong yung makina. Mahirap kasing buhat-buhatin yung makina, hindi biro yung bigat. Kaya medyo nadalian lang ako sa pagkakabit nito dahil konting tulak lang tapos lalagyan ko na ng ehe. At itong ehe naman dito sa may bandang head, yun na may kakabit natin, baka kasi malimutan natin. Ito kasi yung mga pinaka-importante na dapat makumpleto natin. Kaya nung naikabit ko na, hinigpitan ko na rin agad. At dito nga pala sa part na to, medyo dumoble trabaho ako, nalimutan ko na yung salpakan nga pala na swing arm na connect sa engine. Buti na lang naitornilyo na natin yung tatlong ehe, kaya basic na lang to, tutulak na lang natin. Tapos konting pukpok lang ng martilyo, wag mapapasobra dahil baka mapasama yung swing arm. At kickstarter nga pala yung sunod na ikakabit natin. Bale okay pa naman yung luma, ang problema ko lang medyo makalawang. Sa pagtatanggal nga pala nito, meron lang tong lock dito sa may ilalim, yan lang yung tatanggalin natin para mahugot natin tong luma. Sinipat ko nga muna pala kung tama lang ba yung pwesto, kung di tayo mahihirapan kapag sinipa. Nung okay na, tinornilyoan ko na rin agad. Kaya hinigpitan ko na rin agad yung lock sa ilalim. At brake switch nga pala, sa brake pedal yung sunod na ikakabit ko. Bale eto nga pala yung humihila dito sa brake pedal para umilaw yung preno. At sira na nga rin pala yung lock nito sa upuan, kaya papalitan na rin natin ng bago. Mahirap kasing pumarada sa labas pag walang lock. Pero syempre bago natin tornilyohan, syempre tetesting ko muna kung gumagana ba. Buti naman working. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik, kinabit ko na rin agad tapos sinigpitan ko na tong tornilyuhan. Bale bumili nga rin pala ako ng bagong footrest, yung luma kasi puro kalawang na. Bale itong papalit ko, stainless nga pala to. At kagaya ng ibang motor na decambio, meron lang tong apat na tornilyuhan dito sa ilalim. Yan lang ilalagay natin para maikabit na natin to. Binira ko lang ng bahagya ng impact dahil baka mapasobrahan, tumagos sa makina yung tornilyo. At ang sunod nga pala natin ikakabit ay yung shift pedal naman.
Medyo naumay na kasi ako sa shifter dati, kaya stock na lang ikakabit ko rito. Nakakasira kasi ng sapatos, kakasundot. At yung target ko kasi talaga dito, Malaysian, pero pwede mo ipang daily na hindi ka na nai-stress. Mas swabe kasing gamitin yung motor, lalo kampante ka lang kahit saan ka mapupunta, hindi ka mahihirapan. Kaysa sobrang pogi nga, problemado ka naman, lalo kapag may biyahe na.
Ken
At mabalik tayo dito sa mga pyesang isasalpak ko. Bali duo cup na CNC nga pala yung ikakabit ko ngayon.
Kaya binaklas ko na rin agad tong stock para mapalitan natin tong CNC para dagdag pogi.
Bali kukunin ko nga pala yung lumang o-ring dito sa duo cup. Ito kasi ilalagay natin dito sa CNC para hindi mag-leak yung oil. Sinikwat ko lang ng flat screw, madali lang naman yan tanggalin. Kaya nung nailagay ko na yung o-ring, sinalpak ko na rin dito sa loob. At bumili na nga rin pala ako ng mga bagong bolts na isasalpak natin dito sa crankcase cover para hindi nakalawangin. Kung napanood niya kasi yung video natin nung nakaraan, halos lahat dito ng bolts puro kalawang na, gawa nung pinanglinis natin sa makina.
Kung
Tsaka kulang na rin pala ng ibang bolt kaya pinalitan na rin natin ng bago.
Tsaka
Bali set na nga pala tong nabili ko, kabilaan na, kaya nakompleto na rin natin lahat. At ito nga pala yung pinakahuling pyesa na ikakabit natin ngayon. Bali bumili na nga pala ako ng sprocket set kasama na pati kadena.
na
Napakatatalas na kasi ng ngipin, harap tsaka likod na sprocket. Sa pagkakabit nga pala nito, meron lang tong isang tornilyong lock. Yan lang ihigpit natin dito sa harap tsaka dito sa likuran ng sprocket. At kulay gold nga pala na kadena ilalagay natin. Ang problema ko lang dito, kailangan pa natin magbawas. Medyo mahaba kasi ito kaysa sa stock. Kaya no choice, kailangan muna itong bawasan para maisalpak na natin. Pero baka sa susunod na video na lang natin magawa yon.
Pero So yun nga, mag-update muna tayo ng mga pyesang naikabit natin ngayong araw. So sa maghapong to, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina sa video, ito na nga pala yung mga naikabit natin. So yung makina, napagbati na uli natin siya kasama nitong chassis. Tsaka itong mags and gulong na ikabit na natin. Tapos temporary, kinabit muna natin tong stock na mono siya kasi hindi pa dumadating yung order natin. Pati yung front siya kasi ito magpapalit tayo, may tama na kasi yung tube nito. So para maitayo lang natin yung motor, kinabit ko muna ito pansamantala. Pero kapag dumating na yung mga pyesang ikakabit natin, tatanggalin na muna uli natin yan. Tapos naglagay na rin tayo dito ng mga white bolts dito sa makina. Pati yung lock sa upuan kasi sira na yung luma, kinabit na rin natin yan. Pati yung pedal, footrest, tsaka tong shift pedal, and dito sa kabila yung ano ba nalagay natin dito, yung mga bolts din. So pansamantala dito muna nagtatapos yung video natin kasi medyo hinapon na rin tayo sa pagkakabit nitong mga pyesa na to. Siguro kung di bukas sa mga susunod na araw, marami pa tayo dito may kakabit na pyesa. Talagang kinapos lang talaga tayo sa oras ngayon dahil medyo pahapon na rin. At ay nakita-kits muli tayo sa susunod na episode dito ni Project Snaypee para makita nyo kung ano pa yung mga pyesang ikakabit natin, kung ano pa yung magiging itsura niya. Alright, yun lang. Ride safe.